Kung ang isang sulpot na sekta ang nagsasabing sila ang tinutukoy ng talata, samantalang lumitaw lamang ang sekta na ito, 19th century lamang, naku po, magtaka ka na. Dahil iyan po ay isang malinaw na kasinungalingan lamang. Magbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo.
Wow!
Madalas po natin naririnig ito na ginagamit na patotoo ng ibang sekta upang patotohanan ang pangalan ng kanilang iglesia. Ngunit bago po tayo maniwala, alamin muna natin kung ano ba talaga ang pinapatungkulan ng talata. Anong iglesia kaya ang sinasabi dito ni San Pablo?
I don't know.
Madaling matukoy po iyan gamit lamang ang tatlong batayan. Una, kailan ito isinulat? Pangalawa, ano ang intensyon ng sumulat? Pangatlo, para kanino ito isinulat? Mahalaga po na malaman natin ang sagot sa tatlong basehan na ito upang malaman po natin kung ano ba talaga ang kahulugan ng talata. Unang basehan, upang matukoy po natin kung anong iglesia nga ba ang pinapatungkulan ng talata, dapat nating alamin kung kailan ito isinulat. Ito ba ay isinulat lamang noong 19th century? Hindi po. Dahil ang Romans 16:16 ay isinulat po ni San Pablo 57 to 58 AD. Ibig sabihin, dapat ang iglesia na ito ay umiiral na first century pa lang. Now, kung ang isang sulpot na sekta ang nagsasabing sila ang tinutukoy ng talata, samantalang lumitaw lamang ang sekta na ito, 19th century lamang, naku po, magtaka ka na. Dahil iyan po ay isang malinaw na kasinungalingan lamang. Now, anong iglesia kaya ang tumutugon sa taon ng pagkakasulat ng Romans 16:16 noong 1st century? Batay po sa referensyang ito, ang Roman Catholic Church lamang ang makapagpatunay ng kaugnayan nito sa mga apostol ni Kristo noong unang siglo. At sa isa pang libro, sinasabi na ang Catholic Church ay umiiral na simula noong 1st century pa lang at natatanging orihinal at tunay na Kristiyanong iglesia sa kasaysayan. Kaya sa unang basihan natin, malinaw na hindi ito tumutukoy sa sulpot na sekta, ngunit sa Iglesia Katolika na tunay na tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Pangalawang basihan, ano nga ba ang intensyon ng sumulat ng talata? Ito ba ay upang pangalanan ang iglesyang itinayo ni Kristo?
Hindi po. Dahil hindi naman pangalan ng isang iglesia ang sinasabi ni San Pablo sa Romans 16:16 na para sa mga sulpot na sekta ay Church of Christ. Ngunit kung titingnan po natin sa original na salin nito, ang salitang nakalagay dito ay ecclesiae o churches o mga iglesia na tumutukoy sa maraming bilang. Kaya pala sa ibang salin, ang nakalagay po dito ay mga iglesia ni Kristo. Hindi po Iglesia ni Cristo na ginagamit na pangalan ng mga kakasulpot lamang na sekta. Again, sa pagkakasulat nito ni San Pablo, ang kanyang layunin ay hindi upang bigyan ng pangalan ang iglesyang itinayo ni Kristo, ngunit upang iparamdam sa mga Kristiyano sa Roma ang pagbati ng lahat ng mga iglesia ni Kristo na laganap sa buong mundo. Batay nga po sa Barnes Note on the Bible Commentary, sinasabi niya na ang Churches of Christ ay tumutukoy sa mga simbahan sa paligid na lugar kung saan isinulat ni Apostol Pablo ang sulat na ito. Marahil ang mga simbahan na ito, partikular na sa Acaya, isang lugar po sa timog na bahagi ng Italia. Kaya malinaw na hindi ito tumutukoy sa isang pangalan ng iglesia, ngunit tumutukoy sa iglesia na lumaganap na noong unang siglo. At yan po ang Roman Catholic Church. Pangatlo at panghuli, para kanino kaya ito pinapatungkol ni San Pablo? Ang Romans 16:16 ay para po sa mga unang Kristiyano na lumaganap na noong unang siglo. Sa unang parte pa lang ng mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, makikita po natin ang pinapatungkulan ng talata kung ano itong iglesia. In Romans chapter 1 verse 8, "First, I thank God through Jesus Christ for all of you, because your faith is being reported all over the world." Isang pananampalatayang laganap na noong unang siglo, or universal, or general. Na kung titingnan po natin sa Greek, batay po sa referensyang ito, ay nangangahulugang Katolikos or Catholic. At sa batayan na ito, ay binigyan ng pangalan ni San Ignacio sa Antioch na kabilang rin sa mga unang Kristiyano ang iglesia na binanggit ni San Pablo bilang Catholic. Kaya wala pong duda na ang tinutukoy na iglesia sa Romans 16:16 ay ang Iglesia Katolika na itinatag ni Kristo sa Jerusalem at lumaganap sa Roma. Tandaan po natin ito, iisang iglesia lamang ang itinatag ng ating Panginoong Kristo na lumaganap sa buong sanlibutan. And that is the Roman Catholic Church.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.